Napapansin nyo ba? Lagi na naman tayong laman ng G M A seven News, ng A B S C B N News. Gabi-gabi, balita na naman ng Maynila. Kagabi, dito sa distrikto, sa Arpapa. Doon, sa baryo. Saan ka nakakita? Tatayo isang tulongges doon, hawak ng baril, magpapaputok. Ano sila, siga? Ibig sabihin, walang gobyerno. Lima singko snatcher. Lima singko hold-upper ngayon. Paano na yung mga magulang? Papasok yung anak nila sa eskwelahan, ano pakiramdam nila? Baka ma-hold up yung anak nila. Saan kayo nakakita sa Arten? Tanghaling tapat, bubuksan yung kotse. Tanghaling tapat, aakitin yung driver ng truck, kukulatain para makuha lang yung cellphone. Asan ang gobyerno ron? Nangaubos na yun eh. I love you too. Hindi ho ba? Nay, tay. Oy, mga adik. Bago na kayo ha. Babalik na ako. Yung mga adik at pusher, kailangan tumira ng kemikal para magising. Ako, kape pa lang. Gising na ako, twenty-four oras. Kaya may awa ang Diyos, sa tulong ninyo, nakabalik ako. Ibabalik ko sa inyo yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Kaya mga adik ha, tigilan nyo na yung kakatrompeta. <laughs> Rolling, pagugulo. Eh, totoo lang, laking perwisyo sa komunidad eh.